May Frosty Soda na nga pala sa Pinak. Ayun no. At syempre, sasamahan natin yan ng siomai, takoyaki at shawarma. At ayun na nga. Ngayong araw nga ay nagpunta kami sa Pinak kasi nga may Frosty Soda na pala dito. Sa Thailand nga pala nagsimula to, tapos may nakikita na din ako sa F B. Tapos meron na sa Pinak, kaya naman tikman na natin. Ito nga ang kanilang price list. May forty-five, may forty-nine, may sixty. Kayo na bahala pag bumili kayo dito. Kaya naman iyan, panoorin natin kung paano ba ito ginagawa.
Coke daw kuya ah. Regular lang.
Pinupukpok ko.
Ice coffee po.
You know, ganun lang kabilis gawa ng aming Coke na Frosty Soda. Mamaya na natin yung titikman kasi bibili pa tayo ng Jumbo Siomai. Gano'n ba kalaki ang siomai na to? At ayan, ang lalaki nga ng siomai, oh. Siyempre, gagawa natin yan ng sausawan. So, lagyan natin yan ng chili. Siyempre, para may sipa ng anghang. Tapos, etong ah, bawang na fried. Ayun, no. Uy, sarap niyan. Okay, okay. Sukat na sukat ha. Pantay-pantay yan. At syempre, di mawawala ang toyo mansi. Ang toyo at ang kalamansi. Uy, natatakam ka na ba? Kung natatakam ka na, pumunta ka sa Pinak at mag-food trip ka na rin. Ayun, no. Lagyan pa ng kamalansi. Ay, ang sarap. <laughs> Oh, di ba? Ganun lang may F T na. Frosty Soda, sabayan mo ng siomai. Ah, ah, talaga namang yummy hotdog, my tome. Marami pa namang iba't ibang pagkain dito sa Pinak. Alam nyo naman yan kasi food park nga to eh. Tapos may makikita pa kayong bundok. Habang nagpo-food trip, eh maganda yung tanawin.
Alam mo ah.
Bumili na nga rin pala tayo dito guys ng takoyaki. Kasi namimiss ko na rin kumain ng takoyaki. Kaya tara, sama na natin to sa food trip natin ngayong araw. So ayan, nilalagyan na ng mga sauce. Itong apat na takoyaki na binili natin guys. At syempre, dito natin yung binili sa L D K Takoyaki. Kapag nagkikrave nga ako sa takoyaki, eh dito talaga ako bumibili sa L D K Takoyaki kasi ang sarap talaga ng kanilang takoyaki. At ayan na nga ang ating order. Let's go! You know, tignan mo naman yan, siomai. Tapos, meron tayo ditong takoyaki. Ay, nakakatakam. Ang sarap nito. Pati ako natatakam ngayong araw eh. Samahan mo pa ng, eto, ano to? Ha? Straw. <laughs> Siyempre, etong Frosty Soda. Ayun, oh, halu-haluin natin kasi may mga jelly-jelly na kasama yan eh. Ang sarap. Taste test, taste test.
Ay, ayun. Isama na din natin sa food trip itong paninda namin na shawarma. Kung naghahanap kayo ng shawarma guys sa masarap, punta lang kayo sa Pinak at hanapin nyo ang Dad's Shawarma. Legit, masarap yan guys. I-try nyo na. <laughs> Shawarma rice nga pala in-order namin dito. So ayan, nilalagyan ng garlic sauce. And next naman dyan is yung cheese sauce. And next naman dyan ay spicy. Ay mali, spicy pala yung nauna. Ito yung cheese. Ay, ang sarap nito guys. Legit. Four months na nga pala halos yung shawarma naman, pero hindi pa rin kami nagsasawa guys sa shawarma. Ganun siya kasarap. Uy, sales talk. Kaya naman ayan, iupo na natin to at food tripin. Ito yung shawarma oh. Uy, ang bango. Una natin po food tripin dito eh etong siomay na malaki. Ayan guys, so ayan, iinggitin ko muna kayo. Uy, ang sarap.
Ah. Ito naman. Ang laki.
Mukha ka lang unggoy.
Astig, kakaiba lasa. Sarap. Shawarma naman. Sarap ah.
Iyon oh. Talaga namang craving satisfied. Ang sarap. At syempre, yung jowa ko naman ang titikim ng ating pinagkakakain. Inuna niya na dyan yung siomay. Tapos ayan, ito yung pwesto namin guys. Katabi namin yung mood dip. Tapos yun yung shawarma namin. At ito yung Pinak. O diba, nakaka-stress reliever? <laughs> Inubos na nga dito ng jowa ko yung siomay, no. Ito na ang kanyang last siomay, Japanese siomay. Uy, ang liit kumagat, tapos sweet girl lang. Tapos meron dyan shawarma at takoyaki pa. Ay, talaga naman busog, lusog. Next naman niya dyan is etong shawarma namin.
Sarap talaga.
O, di ba? Kahit na matagal na sa amin tong shawarma, eh, hindi pa rin kami nagsasawa. At eto na ang the perfect bite. Ay, Ninong Ry. Konting kain pa talaga, magiging kasing laki mo na si Ninong Ry. Pataba!
Sarap. Nagtira ka pa. Nagtira pa nga.
Siyempre, mahal ito.
Sana all. Dami mong tinira eh. Isang subo ah.
Sarap talaga.
Dalawang subo pa, oh.
Kaya naman guys, hanggang dito na lang vlog na to. Kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, at kung ano man na pwede mong gawin. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye! Peace!